Idol!
Kaya mga kosi at meron akong sorpresa sa inyo. Ayan, at nandito ako ngayon sa shop ni Katagumpay. Ayan o. At alamin nyo kung ano ang gagawin ko dito. Ayan. Nandito ako ngayon. Ayan at kasama ko si Kapakpak.
Bibili ka ba?
Yung magandang kulay. Yan ang mga kosi at namimili lang tayo ng bibilhin. Lahat naman ay maganda. Ito.
Yes.
Tago mo na muna, Tommy.
Sige.
Hello po. Wala si Idol J.
Nasa meeting po.
Medyo sipa tayo.
Large.
Mula po sa likod, sir. Paunahan.
Sige.
Kuha mo yung strap, sir.
Sikip.
Kung sa ibang size ng puti, wala na po. Medium lang to.
Ano yun?
Itong itim ko, anong size niya?
Yan sa itim XL.
X. Sagutin mo.
Yes.
Malaki naman.
Ah.
Malaki.
Nice black.
Malapit na po. Parang malaki. Large ka lang.
Ano size na nito?
XL, sir.
XL na.
Ano?
O yun na.
Kaya na lang.
Ito na lang, sir.
Alright, XL.
Ayan na mga kausi, nakapili na tayo ng ano.
Oh, huwag mo na tanggalin yan.
Ng <laughs>
Pa-double check na lang, sir.
Bumibili ni Tatay Lando?
Okay na, sir.
Ayos kung mayaman.
Size ng jersey, sir. May libre tayong jersey.
Ah, may
XL din.
XL na din po. Counter na lang po.
Go. Bayad.
Ayan, at magbabayad na tayo.
Ano?
Ay, man. Alam.
Hi, ma'am.
Meron po. Cash po, sir, card?
Unti-unti ko nang tinatanggap. Cash.
Cash po. Ano yun?
GSX.
Ano?
Glass black.
Magkano yun?
GSX 3000 glass black.
XL.
34 po, sir. Jersey.
XL.
Pangalan po?
Konsehal Lando.
Konsehal Lando po. Address po kahit city lang.
Cabuyao.
Barangay Bukana.
Oh, hindi pa ka nabuyaw. Layo ah.
Calamba po.
Ba, Nasugbu. Nasugbu ba?
Malayo pa kayo?
Lapit na.
Contact number po 09
35 334 34 67.
3 4 1 2 3 4,000.
So yun na mga kosi, nakabayad na tayo. At ngayon, pipirma na lang tayo dito sa resibo.
Ito po yung freebie. Tapos pa-present po sa unahan. Thank you po. Ay, size XL po.
XL. Ayan, at may ano tayo, may free jersey. At wala dito si Idol.
One size XL. Thank you. Ingat po kayo.
Ay, thank you rin, thank you. At
Sir, pa-picture na lang ako. Dito sa
Yan, at pipicturean pa tayo. Ayan, baka makikita tayo ni Idol J. <laughs>
Picture kita dito.
Pwede mo suot, sir. Suot mo yung jersey para ano.
Papa, papa.
Walking distance lang, kuya, yung kay...
Apo, ito lang po yung tabi ng bangko.
Ah.
Bangko.
Ayan na mga konsi, bali padalawang jersey na ito. Yung una yung bigay sa atin Idol J, bali ito yung padalwa na.
Yan po, sir. Suot ka dito. Kahit di na isuot yung helmet, sir. Suot ko lang po. Hawak ko lang.
Hawakan mo lang.
Yan.
Papa.
Oops. 1, 2, 3. Yan. Okay po.
Ah. 1, 2. Okay.
Yeah, meron na tayong pang-ride mga konsi.
Mangkay.
Para di na lang po ang resibo. Dito po tayo sa unahan.
Ano nga niyo?
Sa inyo po, ma'am.
Ito yung pati itong alcohol, oh, katagumpay. Lahat talaga ay.
Wala kayong ano, sticker?
Meron po, sir. Para sa inyo po, pinaka-best option natin dito.
Yan, lahat talaga dito nakasulat dyan na katagumpay.
Yung mga ganito kasi medyo maliit yung ulo ni madam. Alanganin dito. Wala kasi. Yes, ma'am. Thank you po.
I just want
Apo, ma'am. Hindi lang po.
Ayan na mga konsi, at maraming maraming salamat nga pala doon sa nag-sponsor.
Bumaba na lang po muna ng
Kaya tayo nakabili ng EVO helmet dahil may nag-sponsor sa atin pero ayaw niya magpakilala. Ayan, pasensya na kayo kung medyo pause ako. At sa messenger na lang ako magpapasalamat sa kanya. Dahil talagang kabilin-bilinan ay huwag kong babanggitin yung pangalan niya. So ayan, at eto na yung ano, yung binili kong helmet.
Ito ba daw?
Yeah, meron pa tayong sticker ni Katagumpay.
Five
Ayan.
Wala po tayong dito. Miura lang po.
Yan na lang po yung ano. Kung magbe-base po tayo sa mga pang-cover. Yan lang po talaga. Ang cash sale. Saka pwede yung pang-cover.
Ayan, ito yung shop ni Idol. Oh. Gaganda ng helmet, talaga magsasalawahan ka ng pamimili. So ayan, thank you. Thank you.
Kayo doon sa kabila, sir. Doon lang sa kabila.
Diyan lang po si Kuya. Okay, salamat. Ayan, at pupunta kami kay, ano, kay Ramil, sa kapatid ni Idol.
Ayan, ito pa yung isang shop ni, ano, ni Idol J. Ayan. At puro sapatos naman yung nandito.
Hello po, good evening.
Good evening.
Uy, kamusta?
Ay.
Sir, dilagay mo na dito yung ano, para wala akong Ano, kamusta kayo?
Ano?
Bumili kayo.
<laughs> Ayan.
Kamusta po, kamusta?
May dala akong isda.
May dala ka, sir. Talaga naman, oh. Thank you, thank you.
Kukuhanin ko lang sa cool. Ay, may lalagyan ka dyan. Na ano. Gua, may ano yun, may yellow.
Meron po. Cooler, meron dyan.
Yun.
Kunin ko sa likod. Nakita kayo ni, ano, Yutol?
Yan, ito na yung... Hindi.
Ay, baka may meeting.
Galing kami sa ano, hindi na kami nag... Ayun.
Hindi ko kunin niya.
Paano nga yan?
Nakita ko naman ah. Go. Yung mga sapatos. Hello, may... Be. De.
Yeah. Lagayan nga nandito, di ba?
Oh, Air Max na pink. 6'2".
No!
Ah. 4'5".
Tita Jess, tingnan mo. Kagaya mo ba ito sa Daddy Marty?
4'5". Ito yung tinitignan kong sapatos.
Tita Jess, kagaya mo ito sa Daddy Marty?
Oh. Pink na Air Max. Hindi.
Ay, bili mo ako pa.
Oh.
Ito, bili mo ako.
Tayo natin tatay.
Badminton. Basketball.
Alright. Yan ang binigay natin.
Sabi na lang kay ano, kay Jay. Palito kami.
Salamat.
Asa?
Oh, ayun ang helmet mo. Hindi mo na kukunin. <laughs>
Ay, yung helmet.
Picturean ko kayo. Pasok, pasok. Picturean ko kayo.
Picture muna pala.
Picture, picture. Alright. 1, 2. Isa pa. 1, 2, 3. Alright. Thank you.
Uy, thank you ha. Ingat ha.
Thank you.
<laughs>
May ano kami, patay kami din sa ano kaya.
Ingat, ingat.
Tita Gia mo, tingnan mo ang kulit. Tita Gia mo ang kulit.
Yan. Thank you, thank you. Ayan, nandito na tayo.
Ang kulit, oh, ang kulit. Ang kulit.
Si Kuya Ramil, nagpa-short hair na siya.
Tingnan mo, Tita Joyce, namimili.
Ano ka? Gusto ng sapatos mo.
Tayo.
Salamat. Uuwi kami.
Thank you ha. Thank you, thank you.
Thank you.
Parin na kami.
Uy, salamat ha.
Thank you po.
Ingat.
Alright. Ups.
Thank you, thank you.
Uy, ingat ha.
Sige po, thank you. <laughs>
Thank you ha.
Kaboses na kaboses si Kuya Jay. Sayang wala si Kuya Jay.
Alright, uwi na kami. Saan kaya galing ang pinambili? <laughs>
Suspense yan, sir, ano, tawag doon?
Secret.
Secret, secret. Talaga nga yung ipasabi.
<laughs> Alright.
Kaya na mga kosi, pagkagaling natin doon sa shop ni Idol Jake at Tagumpay, diretso na tayo dito sa ano, dito sa pinagburulan ng tiyuhin ng aking asawa. Yan, dito sa Ramon Bermudez Funeral Homes. Yan, at ito, dito siya nakaburol. Yan. Yan, pasensya na kayo kung puro pa tayo nga pinupuntahan ko ngayon. Dahil talagang ganyan lang ang buhay. So yan, ito naman. Yan. Nandito naman kami ngayon. At ay naman ay ano, atake ang kinamatay. Yan. At ito, ang dami pagkain dito. Yan. So yan ang ano dito mga kakonsi, yan ang uso dito. Dito nila binuburol kasi lalo at masikip yung bahay. Dito dinadala. So bali may bayad dito. Di ko lang alam kung magkano ang bayad. Kung ilang araw dito na nakaburol. Yan. So ayan. Halos lahat ng kwarto dito, ano yan, nilalagyan. Yan. Bali dito, meron din sa kabila na ito. Doon, may mga bakante pa doon. No? At ito ay sakop na ng Santa Rosa, itong lugar na ito. Yan. Tapos yun, doon kami nakaparking. Kabilang side. Kaya na mga kausi, hanggang dito na lang muna itong aking vlog. At maraming salamat ulit sa inyong lahat sa walang sawang suporta ninyo.